Mahigit pitong daang atleta ang dumagsa mula sa iba't ibang lalawigan gaya ng Angeles City, Bulacan, Zambales, Pampanga at ilang kalapit na syudad sa pre-registration ng eleventh Governor's Cup twenty twenty-three Taekwondo Championship na ginanap sa Nueva Ecija Coliseum noong nakaraang November eighteen, twenty twenty-three. Limandaan sa mga participants ay mga Novo Ecijano. Layunin ng kompetisyon na makatuklas sa mga kabataang may potensyal at kakayahan na makipagkumpetensya hindi lamang sa lalawigan, maging sa labas o international competition. Ayon kay Johann Ocampo, Provincial Sports Officers, nagsimula ang Taekwondo sa Nueva Ecija noong August four, nineteen ninety-five sa pangunguna ng nakatatandang kapatid ni Governor Aurelio Umali.
August four, nineteen ninety-five, nag-start yung Taekwondo dito. Nag-perform kami ng demonstration na sa Aurelio University. Ang unang nagturo ng Taekwondo dito sa lalawigan natin ay si Raymond Umali. Kilala natin na Lemon or Kuya Lemon kila Gob Oy. Kumbaga, siya po yung pioneer ng Taekwondo dito sa ating lalawigan. So kung ano man po yung success ng mga bata ngayon, ng mga na naging mga varsity sa Manila, varsity sa mga dito sa mga paaralan dito, naging mga national team, eh, yun po eh, dahil kay, ah, Lemon Umali.
Dahil dito, marami na ang Taekwondo chapter sa lalawigan na kabilang sa Philippine Taekwondo Association na recognized ng Philippine Sports Commission at ng Philippine Olympic Committee. Bunga nito, karamihan sa mga dating players na kabataan noon ay mga ganap ng coach sa Claraa at ang iba naman ay mga national coach na. Ang mga nagwagi ay nakatanggap ng medalya at cash prize mula kay Governor Umali na ikinasiya ng mga participants lalo na ng kanilang mga magulang. Tinanghal na most valuable players sina Roel Lister Santos Junior at Micaela Mendoza para sa Grade School Advanced Category at Felicity Jana Castel para sa Senior Advanced Category.
Papasalamat kami. Well, of course, unang-una kay Gov Oy. So, kundi dahil kay Gov Oy, wala tayong Governor's Cup. Actually, even nung time ni Ma'am Cherry, meron pa rin, tuloy-tuloy po tayo. Na-stop lang tayo during the pandemic. Tsaka syempre, yung isang number one supporter din ng sports sa ating lalawigan, si Vice Governor Doc Anthony Umali.
Kasama sina Jeremy Ramos at si Tom Manzanal, Smile Supetran the third, para sa Balitang Unang Sigaw.